Ito, itong hindi liit. Yan, ganyan, oh. Di ba? Pag ganyan lang, talagang mahirapan, oh. Pag ganyan. Kailangan tutukod tong hindi liit dito. Yan. Di ba? Mabilis lang. Tsaka ipupunas natin dito yung brush. Punas natin dito. Para hindi siya masyadong makapal. O, ayan, di ba? O. Madali lang. Ah. Pangalawang coating. Kaya dito rin, oh, pwede rin ito sa itong daliri. Papatong dito. Sa kabilang paa na kami. O, di ba? Yung pantukod dito. So, mahirapan mag-apply. O, ayan na. Ito na yung finished product. <laughs> Tapos na. Tapos na kami mag-pedicure.